Go. Sunny days! Woo! Oh yeah! Sarap! Ito gusto-gusto ko. Napaka-araw. Masarap maligo, masarap uminom. Yo, what's up? Diba? Let's go! Ito ang masarap tambayan. Pakita ko sa inyo. Kung kayo naiinitan, gusto nyo makatipid, eto, meron akong tambayan dito, mga chong. Yeah. Welcome! Hotel entrance. Nice hotel! Boom, boom, boom! Problema mo na lang yung chika babes na dadalhin mo. Pero halika, may papabasa ako sa'yo. Hello! 999. Nice staycation. Daily promo rate. So kung gusto mo everyday, may dadalihin ka. Dito mo dalhin, no? Yan ah, huwag ka na magkakalat. Bawal magtapon ng basura dito. Pero quickie lang. Quickie lang. Eto. Uy, hindi quickie to. 525 pesos para sa 12 hours. Pucha, may enjoy mo na yan, pre. Ako na nagsasabi sa'yo. Problema mo na lang yung babaeng dadalhin mo.